ano nga pala yung San Jose Batanga 2021 tubuhan to dati itong lugar na to nakita nyo biglib dito ngayon ginawa siyang warehouse wäre Hauschen. Pasensya na kayo, nagtataka kayo kung bakit walang flashlight. Kasi bawal. Mahigpit masyado dito. Kaya hindi pa pwede mag flashlight. Yan. Dito sa loob, yan, tambakan to na mga asukal at bigas tapos trigo yan dito sa loob na to tambakan to napakalaki nya yan ang laki. Iba, ang laki Ang laki, ang laki niya tambakan ng asukal at bigas. pero has to kong tawagin may kwento pa na dito kasi dati ako nanto ng mga patay mga sinalabi ito ito lugar na to tapo ng dati ngayon ah uh, nagpaparamdam dito na may umiiyak na bata kapag madaling araw tapos dito rin namatay yung buntis yung dito kaya madalas may nagpaparamdam din itong lugar na to kasi liblib to eh kaya nakakatakot din ang ginawa ng warehouse at siya ay isang may-ari din nito yan kaya kapag ka madaling araw yan meron na nang paparamdam maraming din dito mga inkanto kaya may storya tong lugar na to Kahit talaga to, napakaliblib ng uh, um, uh, house. Ang laki na ito. Um, tubuhan kasi ito dati. Kaya ginawa ng warehouse. Dito tinatapon yung mga sinasal beach. gising pa mga tao dito. Si alas 10 lang ng gabi. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Paki like and share na lang and subscribe. God bless. Bye-bye.